Kotse ko naman ang aking chine-change oil. Ayan, pinapatulo ko na yung langis. Yun o, pulang-pula. Grabe. So 5,000 km po ang tinakbo nito. Tapos tatanggalin ko naman to sunod. Yung aking oil filter. Kakaiba yung aking oil filter. May cover. Hindi kagaya ng typical type na oil filter na parang lata. Ito ay may cover. Yung papel lang ang pinapalitan dito. Yung nasa loob. Yung filter element niya lang mismo. So one hand technique tayo mga boss. Napakahirap dito sa ilalim. Bubunutin ko lang itong lock para maikot ko yung aking cover ng oil filter. Ayan lang yung lock nyo para hindi umikot yung cover. Nagsisilbing protection para hindi siya lumuwag sa takbo. Gagamit lang ako dito ng oil filter wrench. Ayan, nakakabit sa aking ratchet para maluwagan ko siya. Dahil ito ay medyo mahigpit gawa ng o-ring. So ayan, naluwagan ko na siya. Hindi ko na naipakita sa inyo at one hand technique nga ako. Ayan, nakasahod dito yung aking maliit na planggana. Ayan, tingnan nyo naman, sobrang itim ng aking filter element. Ayaw pang malaglag. So ilalabas ko muna, patutuluin ko muna ito. Pakita ko lang sa inyo itong mismong element niya. Ayan, oh, sobrang itim. Sulit, nilagay ko dito sa loob yung bolt. Baka mawala eh. Yan yung bolt ng drain plug ko. Pati ang o-ring na yan, syempre papalitan natin yan. Automatic yan mga boss. Ito yung ating bagong filter element at yung o-ring kit. Ayan, pinalitan na natin yan. Ayan, naisalpak ko na. Pati yung bagong o-ring. Yung o-ring, wag na wag niyong kakalimutan na pahidan ng engine oil bago nyo isalpak. Pero syempre, bago ko yung isalpak, lilinisan ko muna yan. Pwede naman itong panlinis, yung CVT-FI cleaner. Para lang malinisan yung mga oil residue na naiwan bago ko siya ikabit. Binubugahan ko lang yan. Tapos punas. Pati itong aking drain bolt, drain plug ng langis.
Tapos pagkatapos niyan, pupunasan mo lang yan ng basahan. Kumuha ka lang ng medyo malinis na basahan. Punasan mo lang yan
Wala akong panahon dyan.
para makatipid ng labor. So kung ipapagawa ko ito sa iba, magbabayad pa ako ng 500 na labor. O diba? Ay kung ako na lang ang gagawa, kayang-kaya ko naman mag-isa. Meron naman akong jack, tapos dalawang jack stand, tapos pangkalso, okay na yun. Punas-punas lang bago ibalik. Tapos sabay higpit ng 14 mm na sakit. Hindi naman to kailangan higpitan ng todo. Basta kumapit na, dumiin na. Yung pagkakahigpit, okay na yun. Hindi kailangan manggigil ng todo. Dahil yan naman ay merong copper washer na maglalapat. So yun, okay na. So dito naman ako. Kakabit ko na yung aking bagong oil filter. Napakahirap sa ilalim. Ayan na. Yung aking bago. One hand technique tayo mga bossing. Ah, teka, nakalimutan ko palang pahidan ng langis. Kasasabi ko lang kanina. Papahiran ko muna. So ayan na. Sasalpak ko na. Yung used oil lang nga pala ang ginamit kong pampahid. At nasa ibabaw ng aking sasakyan yung mga bago kong engine oil. Ayan. So kamay-kamay lang muna. Pag medyo mahigpit na, hindi na kayang pihitin, saka ako gagamit ng tools. So ang ginagamit ko panghigpit dito ay yung aking Y-tool. Ayan. Dahil nahihirapan ako dun sa aking oil filter wrench. Ito mas madali. Dahil ito naman ay merong mga ngipin na pwedeng isabit. Ayan. Mailapat mo lang yan. Pag nailapat ko to, tapos tumapat na dun sa lock, pwede ko nang ibalik yung lock. Ibig sabihin, nakaset na siya. So ayan, naikabit ko na yung lock. Hindi ko na naipakita sa inyo. Sinasalpak lang naman yan. So all set na ako dito sa ilalim. Pupunta naman ako sa ibabaw. Special na langis ang isasalin ko dito. Pang motor. Pero gagamitin ko dito sa aking sasakyan na Toyota Corolla Altis. Ayan, Dr. Lube 40 Dyna. Manual yung aking gagamitin. 4 liters yan mga boss. Naisalin ko na yung dalawa. Ipapakita ko lang sa inyo. Naisasalin ko talaga siya. Ayan o. Napakalinaw ng langis. So ito sa motor, 3,000 km. O apat ito. Paabutin ko ito ng 12,000 km. O baka kahit 10,000 lang.
Sulit na yan. Kasi ako usually 5,000 km lang yung aking interval kahit anong engine oil pa yung aking ginagamit. So eto na, umaandar na yung aking sasakyan. Ayan o. Napakatahimik ng makina. Napakalaking pagbabago. O pang motor yung ginamit ko ha. O, ganyan kalaking tiwala ko kay Dr. Lube 40 Dyna na engine oil. Ayan o. Ayun, pati yung battery ko nahagip. Dyna din. So nakita nyo tuloy, namumurahin yung aking gamit na battery. Pero hindi naman importante yun. Basta gumagana, okay na yan sa akin. Ito naman sa loob, i-high RPM natin. Yun o. So goods na goods na ulit yung aking Toyota Corolla Altis 1.6 engine dual VVTi. Dr. Lube lang ang baon.